Alas dose trenta ng madaling araw noong October nine, kita ang pagdaan ng kotseng ito sa Barangay Baluarte, Santiago City, Isabela. Kapansin-pansin ang pagewang-gewang nitong takbo hanggang sa bumangga ito sa poste ng kuryente. Sa investigasyon ng P N P, mabilis ang takbo ng kotse at hindi rin pantay ang pagkakalagay ng aspalto sa kalsada na posibleng mga dahilan kaya't nawalan ng kontrol ang driver. Sa lakas ng pagbangga, nagtamo ng malalang sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang trenta'y otso anyos na lalaking driver ng kotse at kanyang trenta'y nuwebe anyos na misis. Sila'y pawang mga residente ng Barangay Sagana, Santiago City, Isabela. Sinubukan pa silang itakbo sa pagamutan, subalit idineklara na silang dead on arrival. Negatibo rin sa alcohol test ang driver ng kotse. Naulila ng mga biktima ang kanilang dalawang anak.
Galing daw po sa concert sa some part of Rosario na sinundo lang yata yung asawa niya. Then pauwi sila papuntang Sagana, sir. Then unexpectedly, sir, uh, kung makita niyo po yung kanyang C C T V na na-recover ng ating investigador, uh, na-lose control po yung kan natin, yung minamaneho po ng ating biktima na kung saan eh, bumunggo po sila sa poste sa Baluarte po, sir. Hindi, kung di ka familiar taga sa area na yun, sir, talagang maaari, uh, possible, sir, na talagang uh, ma-aksidente yung isang tao, kung lalo, sir, kung mabilis ka, sir.
Cesar Galasi, R N G News.